Ilalabas na ng Commission on Elections ang disqualification cases sa mga kandidato sa barangay at SK elections dahil sa maagang pangangampanya. Ito ang sinabi ni Comelec Chairman George Garcia kung saan nasa 600 kandidato ang may mga DQ cases. Ayon kay Garcia, naglabas nga sila ng resolusyon kahapon na lahat ng may mga paglabag sa election laws, mapa-vote buying o premature campaigning man, ay agad suspendido. Bukod dito, sinabi rin ni Garcia na hindi rin ipoproklama ang pagkapanalo ng mga mananalong kandidato na may mga disqualification cases. Una rito, tiniyak ni Garcia na ilalabas nila ang listahan ng mga pasaway na kandidato bago ang mismong araw ng eleksyon sa Lunes, October 30. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.